Okay, magandang araw ho. Uh, actually, mag- matatawag ko bang maganda to kasi <laughs> grabe yung news po natin. Uh, grabe yung baha. So, sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at walang mapahamak. Grabe po yung baha natin. So, may makikita tayo sa F B, lalo-lalo na sa F B na post, uh, inaanod yung sasakyan, uh, nalubog sa baha yung sasakyan, hindi na naalis yung sasakyan dahil nalubog na. So, bigyan ko lang po kayo ng tip kung ano mga dapat nyong gawin pag nabaha o nalubog sa baha yung sasakyan natin. Ang makina po natin, pag yan nakahigop ng tubig, matik, katok po ang makina natin. So, marami pong, marami na pong pwedeng mangyari. Uh, pwede mabuluktot yung valvula natin, uh, connecting rod, yung piston, ma- maapektuhan. So, yung mga pinakamahalagang parte ng engine natin. So, maaaring mauwi sa malaking gastos. Uh, karamihan ng sasakyan ngayon ay puro electronics na. Yung may mga E C U na, kung tawagin. Unlike dati ng mga decarburador, uh, kumbaga hindi siya gaanong maselan. Pero ngayon, mga masiselan na. Kasi pag electronics po yung usapan, uh, alam naman natin ang kuryente, pag nabasa yan o nababad sa tubig natin, magkakaroon ng uh, short ba tawag doon? O bahala na po kayo kung ano tawag doon. <laughs> Basta yung pag nagdikit yung positive o negative, kasi ano yan eh, uh, may pinakatamang term doon, i-comment nyo na lang po kung ano, conductor ba yun? Yung tubig, yung madaluyan siya ng kuryente, madaling makadaloy yung kuryente sa kanya. So, pagka nag- nangyari yon, uh, possible masira yung mga electronic parts natin, kagaya ng uh, E C U. At ang E C U po ay isa sa mga mahal na pyesa sa ating mga sasakyan. So, halimbawa na yung sasakyan ninyo ay nalubog na, okay? Sabihin na natin, hanggang dito. Revo po itong sample ng sasakyan eh. Uh, yung ibang mga sasakyan, doon sa may ilalim ang mga E C U niya. Doon, sa gilid. Pero depende po sa sasakyan ha. Yan, sa gilid. Doon. Madalas yan. Mga luma-luma. Pero mga bago na, nasa ibabaw na po yung E C U niyan. Yan, kumbaga mahihirap na rin na maabot. Pero, dahil sa tindi ng baha, nakikita naman natin, pati bubong, inaabot na. Kung inabot po yung bubong, meaning, inaabot po lahat, pati E C U natin. So, ang una po ninyong gagawin, pag nangyari na yon, ay tanggalin nyo po yung battery. Yan. At wag na wag na po ninyong pagtangkain na i-start ang sasakyan ninyo o paandarin. Kasi dyan na magti-trigger yan, yung E C U natin. Magkakaroon ng kuryente, dyan na magkakadamay-damay yan. Ikalawa, kung nakahigop po ng tubig, yung air cleaner natin, kagaya ng mga nasa mababang air cleaner. Uh, Hiace, L three, yung mga truck, nasa, halos nasa pagitan lang ng gulong, hindi dito.
So prone na po yun sa baha. So prone na yun na makahigop ng tubig. So malakas po yung suction ng, ng makina natin. Isang higop lang yan, diretso kaagad sa loob ng makina. Wag na wag po ninyong i-start, tapos tanggalin nyo muna yung negative na terminal o kaya yung dalawang terminal ng battery. Hayaan nyo muna siya matuyo. So, kasi nung nag-undoy, naalala ko nag-undoy, nasa ano ko eh, gasolinahan, nasa Total. So ang, ang dami namin ginawa doon na nabahang sasakyan. Sobrang dami. So pagtanggal niyo ng battery, huwag niyo paandarin, hayaan nyo munang matuyo yan. Tumawag na po kayo ng mekaniko na titingin dyan. Ang gagawin dyan, yung iba dati, binabaklas namin yung E C U, uh, pinatutuyo na maigi, tapos i-re-reseal ulit, saka papaandarin. Maaaring mawala po yung mga lubrication natin sa engine, kasi pag pinasok ng tubig yan, hindi na purong engine oil. Uh, mga fluids natin, kagaya ng, halimbawa, yung transmission natin, yung gear oil, papasukin ngayon ng tubig yan. Uh, automatic transmission, papalu-, uh, magkakaroon ng halo yung system niya. So maaaring makasira rin ng transmission kasi hindi na yun yung mismong lubricant niya o yung fluids niya. Depende po ito ha sa sitwasyon. Kung halimbawa ay lubog na lubog talaga, papalitan po ninyo lahat ng fluids dyan para lang safe. Lalo-lalo sa transmission tsaka sa engine, engine oil, palit yan. Mga, mga bearing natin yan, possible yan. Pag nababad naman na, na sa baha ay pa, maaaring masira kaagad. Kung halimbawa ang baha ay uh, malalim talaga, huwag nyo na pong isapalaran ng sasakyan natin. Alam ko may mga nag-i-eksperimento niyan eh. May mga ganyan, may mga sasakyan na <laughs> talagang yung advertisement nila ay tinatawid sa ilog eh. Imagine mo naman, sasakyan mo, milyon yung halaga, tapos itatawid mo lang sa baha, di ba? Eh, maaari may gagawa, baka sobrang yaman na yun. <laughs> Pero kung ako man din, nilalagay ko sa sarili ko dun sa may sasakyan, hindi ko na isusugal. Lalo pat mababa yung sasakyan natin. So yung humanap na lang muna kayo ng pwedeng maparkingan, tapos palipas na lang. Yun yung pinaka the best po talaga na gawin. Sana po ay dalangin ko na tayo ay safe lahat at mawala nang maaaring masaktan sa mga ano, sa dulot ng pagbaha. At sana naman ay yung sasakyan natin ay hindi natin ma- hindi mabaha dahil gawa ng, alam nyo na yan, gastos yan. Ngayon, so yun lang po, laging mag-iingat po tayong lahat, lalo ngayon, tagbagyo na. So yun, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at sana nakatulong yun. Safe po lahat. Maraming salamat po.